Hello po sa lahat. So, ngayon naman po, sasagot lang po tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower na itago natin sa pangalang Moy. Hindi, joke lang. Yan na yung pangalan niya. Oh. So, eto po yung tanong niya. So, attorney, nag-submit po ako ng resignation but napilitang mag-AWOL later on due to financial crisis. So, siguro ang ibig niyang sabihin dito ay financial problem at umuwi ng probinsya nang hindi nag-accomplish ng nire-require nilang exit task. So yung exit task siguro na binabanggit din niya ulit dito ay ang kanyang clearance. So eligible po ba akong makakatanggap ng last pay? Yan po yung tanong niya. So dapat pala sabihan natin si TikTok na habaan niya ang kanyang uh, espasyo para sa mga katanungan. Kasi kung ina-accommodate naman doon sa comment, so dapat dito, pag sasagot tayo ay kumpleto ang tanong. But anyway, um, dahil nabasa naman natin ng buo, so ako na lang yung mag-adjust para po sa inyo, o, di ba? So ngayon, ulitin ko, hinabaan na natin yung oras para magkaroon tayo ng sapat na panahon para tingnan natin yung mga mahalagang punto sa question na to kasi baka kayo po ay makaka-relate po dito. So, tayo din, kasi minsan parang hindi kayo nakikinig kung hindi tayo naka-outfit. So, ngayong araw na to, nag-outfit pa tayo para po sa inyo. So, sala- marami pong salamat sa katanungan mo, Moy, at uh, we will try our best to answer based on the facts presented. Okay, so kung kayo po ay merong similar case gaya ni Moy at makaka-relate kayo, so like lang po kayo or mag-comment pa po kayo below uh, para tingnan, para kung meron po tayong pagkakataon na sasagot or mabasa natin yung tanong ninyo na additional po rito, eh congrats. <laughs> Kasi pasensya na po sa lahat kung hindi ko po nasasagot. So, uh, advice ko rin po sa inyo, lagi kong sinasabi, lahat nga ng sumasayaw, napa-follow nyo. Pero yung kasagutan ng mga tanong nyo, yung taong sumasagot, di pa nyo ma-follow. So, I hope na yan ay aral din sa atin. Tingnan nyo ngayon, marami tayong mga issues. Kasi nga tayo, we take things very lightly. Ayan, kinuha na yung lahat ng pondo. Nilagay uh, ng, I mean, kinuha na lahat ng mga pondo natin, ng mga Uh, I mean, yung allocated for flood control, kinuha na ng kung sino-sinong tao. Ayan, daan natin sa tawa, pwede ba yun? Okay, anyway, sasagutin na natin ang tanong na to. So, sa ilalim ng Labor Code, walang direktang probisyon na nagsasabing mawawalan ng karapatan sa final pay ang isang empleyado kahit siya ay nag-awol or absent without official leave matapos niyang magsubmite ng resignation. So, tingnan natin kung ano ba yung mga karapatan ni Boy sa ilalim ng batas. So, una dyan, okay, sabihin natin na nag-awol nga siya. And, of course, nagsubmit na rin siya ng resignation. But then again, sa ilalim ng batas, ang final pay or tinatawag ding last pay, clearance pay, ay karaniwang binubuo ng sweldo hanggang sa huling araw ng trabaho, hanggang sa araw na pumasok siya. So ngayon, di ba, effective na yung resignation mo, eh, you are allowed to render one month service. Okay, yung effectivity niya, so one month yan, thirty day notice kasi yung kailangan sa batas. So ngayon, ang ginawa mo, syempre, nag-awol ka, so hindi ka nakapag-render ng huling araw sa trabaho. So, ibig lang sabihin na, syempre, yung mga uh, araw na hindi ka nagtrabaho, so hindi ka rin makakatanggap ng uh, equivalent na sahod doon sa araw na hindi mo pinasok. But then again, gaya ng sinabi natin, kung yung mga panahon na kayo ay nagtrabaho, gaya ng may naipon kang unused leave credits, at ito ay convertible to cash, so pwede nyo pong kunin yan. As, uh, and also to include yung prorated thirteen month pay at iba pang benepisyo na nakasaad sa ating C B A or Collective Bargaining Agreement or Company Policy. So balikan natin yung kanyang pag-awol sa trabaho. So anong epekto nito? Kung nag-awol ka, gaya ng binanggit ko kanina, bago ka umalis doon sa inyong kumpanya, di ba meron kang thirty days notice mula sa resignation mo, so maring hindi mo na matatanggap ang bayad para sa mga araw na hindi nyo po pinasukan. So, and at the same time, kung hindi pa po kayo nakapag-clearance or meron pong hindrance sa pag-i-issue ng Certificate of Employment or good standing reference dahil nga bigla po kayong umalis. So, <clears throat> yon yung pwedeng uh, that would cause the delay in the issuance of your Certificate of Employment. So, make sure na mag-clearance po kayo ng maayos yung inyong accountability doon sa kumpanya. But then again, uh, hindi naman po dahilan ng kumpanya na hindi na po sila pwedeng mag-issue sa inyo ng Certificate of Employment. Ang isi-certify lang naman nila is kayo po ay nagtrabaho sa kumpanya na yan sa period na uh, covered kung kailan kayo nagstay sa, sa company na yan. So, of course, sabi nga natin kanina, paulit-ulit, uh, part of the requirement, bago po kayo uh, tuluyan mabigyan ng mga benepisyo pa na kailangan nyong tanggapin sa kumpanya, eh you have to secure what we call clearance. Kung karaniwang kailangan ang clearance bago mailabas ang final pay, lalo na kung may accountability ka po kayo gaya ng mga cash advance or meron kayong uh, naka-M R na company property. So kung meron din po kayong unsettled obligations or nakakautangan sa kumpanya, so pwedeng ibawas po yan sa inyong final pay. So in short, sa tanong po ninyo na kung pwede pa kayong makatanggap ng last pay, ang sagot po natin dyan ay a resounding yes or oo. Eligible po kayo na makatanggap ng last pay. Pero ito ay dapat naaayon sa naipagtrabaho nyo. And of course, prorated din po ang yung thirteenth month pay, meaning kung ilang buwan kayo nagtrabaho within the year. So, yun lang po yung inyong thirteenth month pay na matatanggap. At of course, yung mga convertible uh, leave pay ninyo at iba pang benepisyo na nakasaad sa inyong collective bargaining agreement or company policy. Kahit kayo po ay nag-awol na matapos po kayong mag-resign. So, ngayon naman, uh, yun nga, ulitin natin na ang maari lang mawala na bayad para sa inyo ay in mga araw na hindi nyo pinasok o mga benepisyong nakadepende sa inyong good standing. So I hope maliwanag po yan sa inyo at buo na rin itong <laughs> video natin kasi wala palang boses doon sa huli. So nagantay pa naman si Moy para pakinggan ang lahat, pero doon pala sa dulo ay wala po tayong boses. Para tayong ano ah, tawag nito, sinasabotay ba tayo? Hindi naman, joke lang yun. Okay, so I hope nasagot po natin yan ng maayos. So kung meron po pa kayong karagdagang tanong, so ilagay nyo lang po sa comment section. So yung mga iba naman, huwag nang tumingin sa akin kung hindi po kayo masaya sa aking pagmumukha, hayaan nyo na lang po. Kasi wala na tayong magagawa rito eh. <laughs> Wala naman po tayong pagpaparetoke para lang dito, di ba? So tanggapin nyo na lang kung sino po ako. So yun po yun. Uh, at least sagot na po ang inyong uh, katanungan ng libre.
So, okay ba? Okay ba, Moy? Okay, thumbs up ka lang dyan kung okay na yung ating sagot or meron pa kang, meron ka pang follow up dito sa iyong katanungan. So, Attorney Kidd Castro po. Parang ano, no? Parang ano lang, uh, defender ng mga manggagawa. Uh, hindi naman. <laughs> Okay, so Attorney Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Naniniwala ba kayo doon? Okay, so ulitin natin. Panatag ang, Attorney Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. <laughs>